Char!
Hello mga KabaBryan, this is Bri and you are watching again my short vlog. And for our today's short episode, tayo po ngayon ay nasa labas ng ating accommodation dito sa Dubrovnik, Croatia. Ayan, tayo ngayon ay papunta ng Sub City. Ayan, so gagawa tayo ng isang short content for today guys. Per your request, ayan, sa mga every time na magla-live tayo, gumawa tayo ng isang content patungkol sa cost of living ang topic. Ayan, kung paano ba o magkano ba usually yung mga gastusin dito bilang isang Pinoy ngayong 2025. So let's see kung ano yung mga pwede nyo ma-encounter or what you should expect kung kayo ay pupunta ngayon or pupunta this year dito sa Croatia. But before anything else, if you haven't yet subscribed, if you are new to this channel, please help me to reach 10,000 subscribers. Yes, we are almost 10K guys. So maraming maraming salamat po. Ngayon tayo ay naglalakad na at medyo malamig talaga. So mabilis lang tayo sa Sub City. Gagawin lang itong content na to and kung meron man tayo mabili, di ba? So let's go. So tayo ngayon po ay naglalakad sa Sub City, mga 15 minutes away sa ating accommodation. Ayan. Iba na tayo. Ayan na siya sa Sub City. So, we will make this content sa inyong request kasi alam ko na most of you or some of you ay nakalabas na mga visa, mga working permit, di ba? So, ayan, malamig pa rin ngayon guys. Kaya magbaon kayo ng winter jacket. Kung darating kayo ng month ng February, kaya magbaon pa rin kayo ng winter jacket. Kasi winter pa rin po ang February dito. So, short vlog lang naman to. Ayan. Auto exposure. Siguro need ko bumili ng at least selfie stick sa ating GoPro. So, para ang mangyayari sa vlog na to guys, magka-canvas tayo. <laughs> Ito ha, ito ay bilang isang Pinoy nagtatrabaho sa Croatia, yung mga kadalasang binibili ko pag ako ay mag-grocery. So kung meron akong hindi maipakita sa inyo na binibili o meron kayong mga bala mga binibili dito na hindi ko mapapakita, ayan, ito naman is ako. Let's say for example, kapareha ko kayo kung ano mga binibili dito. Usually, ang mga binibili ko lang naman talaga dito, ayan, Toiletries, syempre bigas, tapos ayun, yung mga Coke, juice, ayan. So, papakita natin sa inyo mamaya kung magkano ang mga presyo ng mga ganyan dito. So, let's try din pumunta sa mga outlet store dito. Ang brand lang dito sa Sub-Cities, konti lang talaga. Mohito, New Yorker, H&M, ano pa ba, Galileo, Millier, tapos Sport Vision, BM, sobrang konti lang talaga ng outlet dito. Ayan, ba tayo po ngayon ay dadiretso na ng supermarket muna. So, Konzum, ayan. Ang mga supermarkets dito guys is Konzum, Lidl, Studenac, ayan, Metro, ayun, mga ganon. Spar, sa Zagreb may Spar. Pero dito sa Dubrovnik walang Spar dito. So ito na tayo guys. We're now here sa Sub City, ang only mall, shopping mall dito sa Dubrovnik, Croatia. Ayan. Nakakasakit sa ilong maglakad <laughs> kasi yung lamig pumapasok sa ilong ko. Okay. Liban tayo dito. Siyempre, be careful guys. Ayan, okay na. Okay, balik tayo sa kabila. Ayan na, puro bundok na yung mga panahon. Sobrang dilim ng panahon at liba na po tayo. Ayan. So, medyo doon yung entrance, di ba? Pero pwede tayo pumasok dito. Diretso na ng supermarket. Konzum. Oh my God, sarado yung main entrance. Sarado ba? Bukas. Oh, buti na lang talaga. Okay, so lakad muna tayo guys. Then pasok tayo sa loob. Tapos mag-start na tayo ng ating vlog. Okay guys, so we're now here sa loob ng Konzum. So iisa-isahin natin yung pwede kong maipakita sa inyo. Ayan, kung magkano ba usually ang mga bilihin. Okay, so magsimula tayo guys sa tray ng itlog. So meron dito pinakamura, 1.79 isang dosena. May 2.89. Ayan. Tip dito guys kasi ang itlog dito may medium. Ayan, tapos meron ding large. Ito large to. Ayan, ganyan ang mga itlog dito. So ito yung mga mayonnaise din, 2.39. Meron 3.19. Ayan. So, ayan, dyan tayo. So, lakad tayo dito guys. Siyempre ako ha, kung ako yung mamimili, talaga ang una kong pinupuntahan Ay bigas. Magkano ang isang kilo ng bigas dito sa Croatia? So, itong bigas na to guys, itong 1 kilo of rice na to, ay pumapatak ng 1.59. Yeah. Pero meron dito, ito dos to. Pero mas prefer ko itong dos. Kasi ibang maluto itong kanin na to eh. Mas bet ko itong dos. So, kuha tayo ng bigas. Pero mamaya tayo kukuha. And then, soft drinks. Soft drinks, guys. So, magkano dito ang 2 liters ng Coke? Ayan. 2.29. Tapos, 1 liter ng Coke. Tapos, 1.5, 1.29, 1.49. Ayan. Aha, ayan ang Fanta, 2.29. Sprite, 2.29. Ayan. Ito, magkano ang Coke mismo dito? Ang mismo dito, guys, is 1.15. Nasa 70 pesos isa. If I'm not mistaken. Yeah. Kasi usually, ang 1 euro is equivalent ng 60 pesos. Yan yung mga juice sa Levita. At syempre, itong gustong-gusto ninyo, mga alak dito, di ba? So dito guys, ang 2 liter ng Ayushko, ito yung beer. Karlovačko to. So dito tayo sa Ayushko is 3.65. Meron 3.39. Meron 3.29. Pero kung gusto nyo is in can, ayan, presyo na kasi itong ganito guys. 89 cents, 62 cents, 49 cents. Ito 1 euro. Ito mabenta to dito. Löwenbräu. At saka yung, ito, may mga, ito Karlovačko din. Locally made kasi itong beer na to. Karlovačko na yan. So, nasa 1.15. Okay, so after ng bigas, ayan, mga juice, mga alak. Punta tayo sa mga toiletries. Yeah. Ayan yung mga wines. Magkano ang mga wines dito? Ayan. 9 euros, 11 euros, 14, 5. Ayan yung mga in-cans nila guys. Yung mga juice. Magkano yung mga juice dito? Ayan, nasa 1.90 euros. Diba? So, magkano dito yung 1 liter ng tubig? 95 cents. 1.5 liter na yan. Okay.
So tayo ngayon ay sa kabilang stall. Ano bang meron sa kabilang stall na to? Wala naman. Eto, ayan. Mga toiletries dito. So magkano ang shampoo? Yung mga familiar na shampoo sa atin, Head and Shoulders, 6.70. Diba? Mahal, no? <laughs> Magkano dito ang ayan, mga Head and Shoulders, 6.69. Yung malaki, 6.59. Pantene. Ayan, may mga regenerative Pantene. Ito, 4 euros. 5 euros. Diba? Nivea shampoo. 3.90, 3.90. Ano pa? Ito, mga Nivea dito. Ito, 4.40. Yes, Palmolive. Ito yung ginagamit ko shampoo. O, di ba mura? 2.75. <laughs> Ayan, Palmolive. Itong honey ang ginagamit ko sa buhok ko. Yes. Oh, tapos, itong Dove Bar, 1.79. Palmolive, 1.90. Nakasale to ngayon. Yes. Nivea, 1.09. Okay, yun lang. So, sa kabila tayo. Ito guys, ang ginagamit ko. Yung palad ko, super dry. Perfect to kung kayo ay mag-work sa supermarket, bumili kayo nito. Habang nagdadry yung balat ninyo, maglagay kayo nito paunti-unti sa kamay ninyo. Super effective siya. Yeah, para hindi mag-super dry ang inyong mga balat. So, tapos, mga toothpaste. Ayan, may 2.99. Ito, malaki na naman to guys. Ay, nahulog. Sorry po. Extra large. Wait lang. Ayan, nahulog siya. <laughs> Hindi ko naman sinasadya. Ayan. Okay. Ito, Colgate, 3.99. Ito kalimitang Colgate na binibili natin is 2.79. Yes. Diba? Okay. Ayan. So, sa mga kababaihan, magkano yun dito yung mga napkins? Yes. Ayan. Always 2.29. Okay. Box. So, ayan. Diyan naglalaro yung mga presyo. Merong 4.35, 3.05, diba?
<sighs> Mga toilet tissue, uso ang toilet tissue dito, 1.59. Dito to toilet tissue. Ayan, sa ano to. Ito yung mga toilet tissue. Ayan. Okay, so tara, lipat tayo. Pwedeng mahanapan pa mga karne, diba? Hinahanap niyo yung mga karne dito. Magkano per kilo ng karne? Dito naman, eh guys, ayan. Let's say for example, before ang karne, nagtingin tayo ng mga french fries. Sa mga ganito klaseng french fries, guys. Oo, diba? Siyempre, midnight snack tayo. Mura lang ito eh. Ito. Strawberry fries, 4.99, 3.99. Okay. Tara. Hanap tayo. Dito tayo sa mga biscuit, mga tinapay. Okay. Ano ba yung kalimitang binibili natin dito? Simula tayo ito. Mga loaf breads. Ayan, meron dito 0.99. Ayan. Ito 1.39. Aha, ano pa ba? Biscuit. Hindi ako familiar sa mga brands dito. Dito naman guys, sa mga gulay tayo pumunta. Teach you paano kayo magkilo ng prutas at gulay dito. Wait lang, hanap tayo. Wait. Teach ko kayo. Wait lang. Wait lang. <laughs> Nahirapan ako. Dito. Okay, let's say for example, itong sibuyas. Ito, ayan. So, ang sibuyas dito guys is, ito, look like this. Diba? Kita nyo itong 36 na yan. Shift lang. So, pag kukuha kayo dito, kasi per kilo dito, pag kumuha kayo, tapos, ikilo nyo siya dito, lalabasan yung mga number. 36. Yan, i-click nyo lang siya dyan. Sa labas ito yung sticker. Oh, sorry.
Ay, mantika. Magkano ang mantika dito?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make
Okay. Ayan, may mga nabibili naman kayo, ko kulang dito guys. Tapos din, meron din mga tinapay. Kaya mga tinapay nila. Okay guys, ayan, we're now back sa ating apartment. Pasensya na kayo kung hindi ko medyo naidetalyado sa inyo ng maayos ang ating bantay presyo. <laughs> Dito sa Croatia, mga bilihin natin. But nevertheless guys, ayan, don't worry. Ma-afford ninyo yung mga bilihin dito. And ang golden rule natin mga OFW, mga expats dito sa Croatia ay huwag kayo magko-convert ng inyong mga bilihin. So, makakapag-budget naman kayo niyan. And let's say na kayo naman, like for example, may mga kasama kayo sa accommodation, di ba? Pwede kayo magkaroon ng Tawag dito, yung may group kayo mamili para mas makatipid kayo ng groceries ninyo. So kami naman dito sa bahay is like for example, every other 2 weeks, ayan, pumupunta kami ng mga grocery para mamili ng mga supply. And bonus talaga sa amin yung gift certificate na binigay ng company kasi ang laking tipid din talaga sa amin. So imagine, we received 250 each gift certificate worth of ayun, yung bond. So, dalawa kami. So, meron kaming 500 euros. Pang grocery pa lang yun. So, ang laking tipid talaga. Now, so kung kayo naman po, ala, sa mga kadagdagang content natin for today, ayan, ano yung mga remittance na app na ginagamit po nating mga Pinoy dito sa Croatia na ginagamit niyo pag kayo ay magpapadala ng pera from here to Philippines. Okay, so you will see guys on the screen. Yeah, again guys, ako kasi dati ang ginagamit ko is World Remit. Pero nagkaroon ng problema ang World Remit ko, ayan, so nag-iba ako ng remittance app na ginagamit ko. So mag-check lang kayo ng mga applications guys kung saan syempre mas malaki ang palitan. Iba-iba ang palitan kasi. Now, so meron ako ditong top 6, tama ba? 1, 2, 3, 4. Yes, top 6 remittance app na pwede po ninyong magamit kung kayo ay magpapadala ng pera sa Pilipinas. So, Remitly, number 1. Number 2 is World Remit. Number 3, TransferGo. Number 4 is PaySend. Number 5 is Wise. And number 6, yung bagong application is yung TapTapSend. Alam nyo kasi guys dito, mga Pinoy kasi matatalino yung mga yan eh. Oo. May mga referral fee. Like for example, diba, magda-download kayo ng application and then ibibigay mo yung link mo sa kapwa kabayan mo. Usually, yung mga applications na to, may additional bonus pa yan. So like for example, sa TapTapSend, ayan. Again, dito promotion ha. <laughs> Hindi po tayo nagpa-promote. Ayan. May mga ganun, like for example, additional 15 euros, 20 euros, kung ano man, di ba? So, ang laking tulong din talaga kapag tayo ay magpapadala ng pera sa Pilipinas. And also, sa mga nagtatanong kung gumagana po ba ang GCash dito sa Croatia. Yes, gumagana ang GCash guys, but only cash in. Hindi kayo makakapag-cash out dito. So ako, like for example, may GCash ako, di ba? Connected yung GCash ko sa aking bank account and remittance app. So, pwede ako makapagpadala, makapag-cash in ng pera sa Pilipinas. Although, ang alam ko, hindi siya pwede i-cash out sa Pilipinas kasi nga, Pangalan ko yung nasa GCash. Di ba ganun kadalasan, hindi basta-basta makapag-cash out ang family ko kasi under my name. I'm not sure paano ba. Anyways, ayan, yes, gumagana ang GCash but only for cash in. And also, ayan, yung mga comments sa live natin, kung ano yung mga online shopping app na pwede po ninyong gamitin. Kung kayo, like for example, is gustong mamili online, parang Shopee, Lazada sa atin, sa Pilipinas, diba? So, ang ginagamit ko talaga guys dito sa Croatia is Temu. Yes, meron pong Temu dito. And also, meron tayo, ano pa ba naka-download sa akin? Shein. May Shein din tayo dito. Meron tayong, ano pa ba? Ano yung naka-download sa akin? Aha, wait lang. Aha. About You. Yon, About You. Meron ding About You. And also, yun lang naman yung ginagamit ko mga shopping application. Although, mag-download kayo ng Zara. Ayan, mag-download kayo ng mga any brands na pwede nyo gawin. O, pwede nyo pag-shoppingan sa online, di ba? And they can deliver naman basta merong branch dito sa Croatia. Ayan. Okay? So guys, ayan, that's all for today. Ang ating main topic lang naman for today is about ito yung mga kadalasang concerns ninyo. At syempre, itong mga shopping kineme at mga remittance app na inyong pwedeng magamit pag kayo ay magpapadala ng pera sa Pilipinas. So, short vlog lang naman to. Ayoko na pagkahaba-habaan. And I hope na ma-reach natin yung ating goal for 10K. Oh, maraming salamat guys. We are almost 10K subscribers sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa lahat din pala na laging nanonood ng aking mga live sa platforms natin and even dito sa YouTube. Maraming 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 salamat po. And I really appreciate your response, your comments, your acknowledgement. Yan, yung mga magagandang salita po binibigay ninyo sa ating mga live. Maraming maraming salamat po. So later, hinihintay ko lang sila Manchita and Brownie. Yan yung ating part-time dito. Nagpe-pet sitting ako. So, hinihintay ko lang sila dumating. And we will definitely do a vlog with them. Yung mga pusa natin dito. So, papakita ko sa inyo yung kadalas ng ginagawa ko lang naman pag nagpe-pet sitting. And kung ano mga pwede pag-usapan, go. Pag-uusapan natin yan. So again guys, thank you so much for watching. If you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang sa vlog na to and malay nyo, yan ang ating maging next content dito sa ating channel. Again, please help me to reach 10,000 subscribers and please don't skip ads. So maraming salamat po ulit sa lahat ng mga nanonood, and that's all for today, and I will see you on my next vlog. Ganda ng buhok ko. Char! Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.